Ang asong tumakbo ng sobrang layo para humingi ng tulong para sa amo niyang nangangailangan ng tulong. Siya si Brandon Garrett, 62 years old na maraming alagang aso, kabilang nga dito si Blue. Mahilig siyang mag-road trip kasama nga yung mga aso niya and isang araw, isa nga sa kanila ang magliligtas sa kanya. June 2, 2024, on the way si Garrett kasama ang mga aso niya sa loob ng isang sasakyan para nga mag-camping sa gitna ng gubat kasama ang mga kaibigan niya. Pero sa gitna ng biyahe, dito nga mawawalan ng kontrol si Garrett doon sa sasakyan niya na magiging dahilan para mahulog nga ito sa isang bangin. Bumaliktad yung sasakyan niya pero himala naman siyang nakaligtas kasama yung mga aso niya, pero mga sugatan sila at hindi nga makalakad. Malalim yung bangin tapos may ilog pa nga doon sa baba, kaya nga hindi magiging madali kung gagapangin man niya yon papunta nga doon sa taas. Medyo may edad na nga rin si Garrett plus nanghihina na nga rin siya and so hindi nga magiging madali kung siya nga yung hihingi ng tulong. Siguro nakaramdam nga yung isa sa mga aso na nawawalan na nga sila ng pag-asa, kaya naman itong si Blue, bigla na lang siyang umalis para nga humingi ng tulong. Tumakbo ng tumakbo ng tumakbo nga itong si Blue ng walang hinto para nga maghanap ng taong magliligtas nga sa kanila. Kabuuan, umabot nga ng halos 4 miles or mahigit 6.5 kilometers yung tinakbo nga ni Blue kung saan eventually umabot nga siya doon sa camping site kung saan nga dapat makikita itong si Garrett pati yung kaibigan niya. Siguro dahil yearly or every summer naman sila nagpupunta doon, medyo familiar na nga si Blue doon sa area na to, kaya naman dito nga siya nagpunta para humingi nga ng tulong. Napansin naman agad ng kaibigan nga ni Garrett itong si Blue, and nung napansin nga niyang mag-isa lang siya tapos may mga sugat pa nga sa mukha itong si Blue, dito nga niya na-realize na may masama ngang nangyari kay Garrett. Kasama ang iba pang mga kaibigan at mga kapatid nga ni Garrett, dito na nga nila inikot yung buong gubat para nga mahanap si Garrett at yung iba pa niyang mga aso. Sobrang laki nga ng gubat, hindi nga ito naging madali at kinabukasan, hindi pa nga din nila siya mahanap. Buti na lang naisip nga ng kapatid ni Garrett na puntahan nga yung mga tagong bangin or mga creek nga malapit doon sa kalsada na posibleng doon nga nahulog itong si Garrett, and luckily, dito na nga nila siya natagpuan. Kita nga nila yung sasakyan ni Garrett na nakabaliktad at sa tabi nito, andito nga si Garrett at yung mga aso niya. Sobrang lalim nga ng bangin, hindi sila agad nakababa dito and noong una, akala nga nila wala na nga sina Garrett and huli na nga ang lahat. Pero pagdating nga ng mga rescuers, natuwa din naman sila agad nang ma-realize nga nilang buhay pa nga itong si Garrett at yung mga aso niya at dinala nga agad lahat sila sa ospital. Dito na nga nila nalaman na mula sa malalim na bangin na yon papunta nga doon sa camp na may layong 6.5 kilometers, tinakbo nga lang ito ni Blue para nga maligtas yung mga kaibigan niyang aso and syempre si Garrett nga. Yun kay Garrett, nakatulog daw siya habang nagmamaneho and malaki daw yung pasasalamat niya kay Blue dahil kung hindi daw humingi ng tulong si Blue, marahil baka hindi na daw siya umabot sa ospital. Dahil sa bukod nga na tago yung lugar kung saan nga sila nahulog, sugatan nga siya enough na hindi nga siya makakaalis, kaya naman daw Utang daw talaga niya yung buhay niya kay Blue. Sa ngayon, nakarecover na rin naman na sina Garrett at yung mga aso niya and pinapangako daw niya ngayon na mas mag-iingat na siya sa pagmamaneho and syempre, inaalagaan na rin daw niya na maayos yung mga aso niya dahil nga sa mga nangyari sa kanila.